Magandang araw sa ating lahat, lalo na sa iyo, aming guro Ginoong Nathaniel. Narito ang pangkat apat upang magulat. Ang aming grupo ay binubuo ng limang miyembro. Atin nang tapusin ang pagpapakilala, dumako na tayo sa paunang salita ng ating diskusyon. Narito ang limang gabay na katanungan. Mamaya, ito ay ating iisa-isahing tatalakayin. Atin munang bigyan ng introduksyon ang kontekstong pinabasa patungkol sa mga pagsasalin ni Johann Wolfgang von Goethe. Siya ay kilalang mahalagang tao dahil sa kanyang ambag sa iba't ibang larangan katulad ng agham, pilosopiya, sining at iba pa. Sa tekstong ito, kanyang muling binahagi ang kanyang husay na may kinalaman sa teorya at praktika ng pagsasalin. Ipinapakita ang kahalagahan ng konteksto at layunin sa proseso ng pagsasalin, pati na rin ang pag-unlad ng pagsasalin sa loob ng panahon. Upang mas mabigyan ng lalim, atin nang simulang talakayin ang bawat gabay na katanungan.
Unang katanungan, sino ang proponent o teorista ng iyong artikulo? Sa buong kasaysayan ng panitikan, isang pangalan ang naging haligi at punlaan ng malawakang pag-unlad at pag-usbong. Si Johann Wolfgang von Goethe, isang kilalang manunulat, makata, pilosopo at siyentipiko mula sa Alemanya. Ang kanyang pangalan ay nakatatak sa mga pahina ng panitikan at kultura bilang isa sa mga pinakamahalagang figura. Si Johann Wolfgang von Goethe ay ipinanganak noong ika-17, 49 ng Agosto 28 sa Alemanya. Mula sa kanyang kabataan, ipinakita niya ang kanyang angking galing sa pagsusulat at pagmamahal sa kultura. Sa kanyang buhay, nagtamo siya ng mga karangalan at pagkilala sa iba't ibang larangan, kabilang na ang panitikan, agham at sining. Isa sa mga kanyang mahalagang ambag ay sa larangan ng pagsasalin. Sa pamamagitan ng kanyang pagsasalin, hinubog ni Goethe ang daan para sa modernong pagsasalin sa Alemanya. Isa siya sa mga nangungunang tagapagtatag ng pamamaraan at prinsipyo ng pagsasalin. Ang kanyang mga pagsasalin ng mga klasikong gawa tulad ng mga akda ni Homer at Virgil ay nagdudulot ng bagong bahagi ng kaalaman at karanasan sa panitikan ng Alemanya. Ang kanyang akdang mga pagsasalin ay naglalaman ng mga ideya at pamamaraan sa pagsasalin na nagtulak sa pag-unlad ng mga pagsasalin bilang isang disiplina.
Sa pamamagitan ng kanyang mga gawa, si Goethe ay nagtulong sa pagpapalaganap ng kultura at kaalaman mula sa iba't ibang kultura at wika, na nagdulot ng malalim na impluwensya sa lipunan at panitikan.
Dumako naman tayo sa pangalawang gabay, ang letrang B. Ano ang kanyang naging paglalarawan o definisyon hinggil sa pagsasalin? Si Johann Wolfgang von Goethe, isang kilalang manunulat at makata, ay nagbigay ng kanyang pananaw hinggil sa pagsasalin sa kanyang sanaysay. Ayon sa kanya, ang pagsasalin ay hindi lamang simpleng paglilipat ng mga salita mula sa isang wika patungo sa iba, kundi isang proseso ng pagtanggap at pag-unawa sa kulturang nasa likod ng orihinal na teksto. Sa kanyang definisyon, ang isang mahusay na pagsasalin ay dapat na makapagdala ng diwa at kahulugan ng orihinal na akda sa pamamagitan ng ibang wika. Para kay Goethe, ang pagsasalin ay isang sining na may kahalagahan sa pagpapalaganap ng kultura at kaalaman. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng mga mananalin sa sining ng pagsasalin upang mas mapalawak ang ugnayan at pag-unawa sa pagitan ng iba't ibang kultura. Bukod pa rito, sinasabi ni Goethe na ang mahusay na pagsasalin ay hindi lamang tungkol sa pagsasalin ng mga salita, kundi pati na rin sa pagsasalin ng kaisipan at damdamin na taglay ng orihinal na akda. Sa kabuuhan, ang pananaw ni Goethe hinggil sa pagsasalin ay tumutukoy sa kahalagahan nito bilang isang sining na nagbubukod ng mga kultura at nagpapalawak ng kaalaman sa buong mundo.
At para naman sa ikatlong katanungan, paano niya tinalakay ang gawaing pagsasalin o ano ang halaga ng gawaing pagsasalin? Ayon sa tinalakay na aralin tungkol sa pagsasalin, hinati sa tatlong panahon ni Johann Wolfgang von Goethe ang pamamaraan. Una, ang pagsasalin na nagpapakilala ng lupain ng iba sa pamamagitan ng sariling wika. Ang prosa na pinakamabisang paraan upang mas higit na maunawaan ng mambabasa ang isinalin na teksto. Ang sumunod ay lubusang pag-iibang lupain at isalin na inangking ideya at muling ipakalat ang teksto na pawang orihinal na likha. Ito ay tinawag ng may akda na parodistiko at ang ikatlong panahon naman na siyang pinakamataas sa lahat at naglalayong isalin ang isang teksto sa pinakaperpektong kapareha nito sa orihinal na teksto. At pagsasalin ng teksto na mayroong pagsaalang-alang sa diyalekto, ritmo, sukat at sawikaing gasgas sa orihinal. Gumamit din ang may akda ng iba't ibang halimbawa ng mga kilalang personalidad sa larangan ng pagsasalin na nagpakita ng iba't ibang estilo.
Ayon sa aking nabasang teksto, ang bentaha at sukat sa pagsasalin ay nagbibigay daan upang magkaroon ng pagkakaunawa sa ibang kaalaman ukol sa lupain, kultura at pamumuhay ng ibang grupo ng mga tao. Nabanggit ang mga kilalang manunulat na isinalin ang kanilang mga nobela.
Letter D. Ano ang naging paliwanag naman niya ng kanyang teorya o pag-iisip hinggil sa pagsasalin? Batay sa kanyang pananaw at pagsusuri sa proseso ng pagsasalin, mayroong tatlong uri ng pagsasalin ang kanyang binahagi. Una, ang pagsasalin bilang isang paraan upang ipakilala ang mga dayuhang konsepto at ideya sa sariling wika ng tagasalin. Ito ay naglalayong magbigay ng higit na kabuluhan at pagpapahalaga sa buhay ng mga mambabasa. Pangalawa, magbigay diin sa pagsasalin bilang isang parodistiko na pagkilala kung saan ang tagasalin ay nagpapakilala ng mga di kilalang ideya sa paraang kanyang sariling gawa. Ito ay kadalasang ginagamit sa pagsasalin ng mga poetikong akda. At panghuli, ipinakikita niya ang pangwakas na uri ng pagsasalin, kung saan ang layunin ay maging perpektong katulad ng orihinal. Sa pamamagitan ng ganitong uri ng pagsasalin, mapapanatili ang ugnayan sa orihinal na teksto habang nagbibigay ng bagong anyo at kabuluhan sa wika at kultura ng tagasalin.
Maraming salamat, Binibining Rochelle. Muli, magandang araw sa ating lahat. Ako si Ginoong Shan Wendell Bautista, ang inyong tagapagtalakay. Ngayon, alam na natin na mayroong tatlong uri ng pagsasalin base sa nabanggit. Kaya't samahan niyo akong tuklasin kung paano nga ba magagamit sa pagsasalin sa Filipino ang mga teoryang ito. Una, sa pamamagitan ng paggamit ng payak na prosang salin, maaring maipakilala ang akda mula sa ibang kultura sa Filipino. Mahalaga ang paggamit ng payak ng prosang salin. Ito ay makakatulong upang mas maintindihan ng mga mambabasa mga konsepto at kahulugan ng akdang isinasalin. Halimbawa, ang paglilipat ng mga tulang Ingles ni Shakespeare sa payak na prosa ng Pilipino. Ito ay maaaring magbukas ng pintuan sa mas maraming mambabasa na maunawaan at maaprehensyan ang kanyang mga obra. Ikalawa, sa pamamagitan ng paggamit ng panahon ng parodistiko. Maaaring subukan ng mga tagasalin na magbigay ng kanilang sariling interpretasyon at pananaw sa mga akdang isinalin. Ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng pag-akma ng mga salita, damdamin, at kaisipan sa sariling kultura at pananaw. Halimbawa, sa pagsasalin ng mga tula ng mga modernong makata sa Filipino, maaaring payagan ng mga tagasalin na ipakita ang kanilang kasanayan at pag-unawa sa mga kagamitan at estilo ng mga orihinal na akda. At ang panghuli, sa pamamagitan ng ikatlong panahon ng pagsasalin, maaring pagtuunan ng pansin ang pagpapanatili ng integridad at kahalagahan ng orihinal na teksto.
Ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng pagsunod sa estruktura, tono at kahulugan ng mga salita at pangungusap. Halimbawa, sa pagsasalin ng mga panitikang klasiko sa Filipino, tulad ng mga akda ni Rizal, maaaring bigyang pansin ang pagiging tapat sa mga orihinal na konsepto at kahulugan habang binibigyan ng bagong buhay at konteksto sa bagong henerasyon ng mambabasa. Sa ganitong paraan, ang teoryang ito ng pagsasalin ay nagbibigay daan sa mga tagasalin na maging malikhain at maunawaan ang kanilang mga gawain habang pinapanatili ang kahalagahan at integridad ng mga akdang isinasalin. Ngayon, dadako naman tayo sa malayang talakayan. Kung sino man ang nais magtanong, ay maaari lamang itaas ang ating mga kamay at antayin matawag ang kanilang mga pangalan. Sa ating talakayan, lubos nating naunawaan na ang pagsasalin ay isang proseso na may iba't ibang layunin at pamamaraan. Ang payak na prosang salin, panahon ng parodistiko at ikatlong panahon ay ilan lamang sa mga uri nito. Ang mga ito ay nagpapakita ng iba't ibang paraan kung paano maisalin ang mga akda mula sa isang wika patungo sa iba. Sa kabuuan, ang mga uri at paraan ng pagsasalin ay naglalayong mapalapit ang mga mambabasa sa mga akdang banyaga at mapalalim ang kanilang pag-unawa. Ito ay nagpapakita ng patuloy na pag-unlad at pagbabago ng kultura at panitikan sa iba't ibang panahon at lugar. Muli ako si Ginoong Shan Wendell Bautista, kasama si Binibining Rochelle Arango, Ginoong Joshua Dagle, Binibining Abigail Dagohoy at Ginoong Mark Quaresma. Kami ay lubos na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay meron kayong napulot na aral mula sa aking grupo.